Maligayang araw sa inyo dyan, mga ka-ERRICSAM TV. Sana ay nagagalak kayo na muli nyo ulit akong nasilayan. It's been a while. Sulit naman po yun mahabang paghihintay nyo dahil napakagandang balita naman yun dala-dala ko para sa inyo, mga parekoy. Dahil magaganda naman talaga yun mga dalagang bida sa ating talakayan ngayon. Wow! Ang ganda! Eh! <laughs> Nililinaw ko lang po sa inyo, mga parekoy, na dalaga pa sila nung mga year 2006 na naging classmate ko sila sa subject na National Service Training Program or NSTP under Literacy Training Service. Mano-mano kong hihimayin sa inyo mamaya sa ilang saglit, mga parekoy. Siya nga pala, mga parekoy, napakasarap at malinamnam yun mga kape na produkto ng Dyna Farm kasi araw-araw akong nakakainom ng coffee mixture Ganoderma, pampalakas ng suntok, at coffee mixture Tongkat Ali, pampatigas ng yagballs at pampatayo ng alagang sawa. Punyeta, alam nyo kasi, mga parekoy, eh, noong August 26, 2023, araw ng Sabado, eh, papasok na sana ako sa loob ng simbahan, pero napansin ko yun galaw nung bata na nakahawak sa puki niya at pinagdudahan ko na naghahanap ng maiihian, kaya pasimple ko siyang sinundan hanggang ibinaba niya nga yun short at panty niya. Then umihi nga, kaya tuluyang tumigas itong yagballs ko. Then nadamay tumayo itong alaga kong sawa dahil nakatingin ako sa puwet niya habang umiihi siya. Wow! Ang ganda! Eh! <laughs> Alangan namang yayain ko siya ng kantutan sa Papatantan Apartel eh. Doon sa mga magagandang bar girls ko na lang ibubuhos ang libog ko kasi muli akong babalik doon sa Tonet Videoke Bar para kumantot ulit ng puki paglasing na kami pareho. Wow! Ang ganda! Eh! <laughs> Sa mga nagtatanong kung nasaan yung Tonet Videoke Bar na sinasabi ko, eh, doon lang naman yan sa National Highway papunta sa Legazpi City, Albay, nasakop pa rin ng Barangay Anayan, Pili, Camarines Sur. Wow! Ang ganda! Eh! <laughs> Sino nga naman ang hindi tatayuan ng alagang sawa at titigasan ng yagbol sa gaganda nila? <laughs> Dumako na tayo mga parikoy sa seryosong talakayan na may halong kababuyan. Alam nyo mga parikoy, eh, noong second semester ng first year college life ko eh, may subject kami noon na NSTP or National Service Training Program. Then, nahati ang mga yun sa ROTC, Reserve Officers Training Course, CWTS, Civil Welfare Training Service, at LTS or Literacy Training Service. Noong January 2006, eh, LTS or Literacy Training Service, yun na-assign na NSTP subject sa amin. Ang dami kong classmate noon dahil pinag-combined kaming three section. BSA 1L, Bachelor of Elementary Education, Ag-Ed 1A, at yun kinabibilangan kong BSA 1A. Pinaghati-hati kami sa ilang grupo para i-assign doon sa Sitio Bongcao, Barangay Cori, Pili, Camarines Sur, pagkat ang purpose namin noon ay turuan yun mga bata doon sa itaas ng bukid kung paano magbasa, sumulat at magbilang. Ang mga kagrupo ko noon ay sina Journey, Joy, Princess at Luningning. Ang pamilyang na-assign sa amin ay Cobilya family. Alam nyo mga pare koy, eh, pagkababa namin noon sa jeepney na inupahan namin, eh, estimate ko, nakakarating kami doon sa Sitio Bongcao, Barangay Cori, Pili, Camarines Sur, bandang 8:30 ng umaga. Yun, then, pinagtsatsagaan namin na lakarin yun matatarik na daan ng maputik tuwing tag-ulan dahil kada Sabado naming pinupuntahan yun mga pamilyang na-assign sa amin.
Then, yun mga sandaling hindi ko talaga malilimutan ay yun kagrupo ko na si Princess ay ilang beses kong naka-holding hands nung maputik at mabato yun nilalakaran namin doon sa bukid. Wala naman kaming relasyon eh, bakit nagho-holding hands pa rin kami? Wow! Ang ganda! Eh! <laughs> Sa totoo lang mga pare ko eh, tinitigasan ako ng yag balls tuwing magka-holding hands kami ni Princess. <laughs> I can explain how and why. Dahil nagpapaalalay lang sa akin noon si Princess pagkatakot siyang madulas o madapa pag nagkamali ng natapakan. Kaya ayun eh, siya yun unang humawak sa kamay ko, kaya nag-holding hands na lang kami. Eh, Princess is the one that provoking my yag balls to make hard. <laughs> Kayo kaya ang lumagay sa sitwasyon ko, baka magyaya na rin kayo ng kantutan patago. <laughs> Ang lambot pala nung kamay ni Princess kaya feel ko yun sarap habang magkasama kami. Wow! Ang ganda! Eh! <laughs> Hindi biro ang mga sandaling yon kasi tumatagos hanggang puso ko yon init habang magka-holding hands kami ni Princess. Wow! Ang ganda! Eh! <laughs> Shout out nga pala kay Sir Helbert. Sir Helbert, yung teacher doon sa Camarines Sur National High School. Dahil kilala ni Helbert itong si Princess na tinutukoy ko pagkat naging classmate niya yon sa isang subject. Doon pa nga sa research building ng school namin noon, yung classroom nila noon.
Helbert, kung nakikinig ka eh, ang pangalan niya ay Princess Aguilar. Wow! Ang ganda! Eh! <laughs> Alam nyo mga parekoy eh, you know from the start na si Princess naman talaga, yun laging nauunang humawak sa kamay ko, kaya ayun, unti-unti na rin akong nagkakagusto sa kanya. Then, nung nalaman ko na may boyfriend pala siya eh, unti-unti nang lumayo yung loob ko sa kanya, kaya hindi ko na rin itinuloy yun pagtatapat ko kay Princess kung ano yun nararamdaman ko sa kanya. Siyempre, mababastusan naman yun sa akin kung ipagtapat ko yun nararamdaman ko sa kanya na <laughs> tumitigas ang yagbuls ko tuwing magka-holding hands kami. <laughs> Kaya ayun eh, unti-unti ko na rin naiisip na kumalas sa grupo at sumama na lang sa iba. Kaso hindi pwede eh. Kaya ang ginawa ko na lang eh sumama ako doon sa ibang grupo at baka sakaling mas masaya doon. Eh, yun sinamahan ko kong grupo eh, ang mga nandoon, original na magkakagrupo ay sina Risa, Raisel, at si Norhamil. Mga classmates sila ni Princess. Maliban lang doon sa isa na si Jubilee dahil classmate ko siya at kaseksyon. Naaalala ko pa nga mga pare ko'y na noong kasama ko sina Princess at Joy, eh bigla silang nakaramdam na naiihi sila, eh wala namang CR sa bukid, kaya naghanap sila ng matataguang matataas na damo o makakapal na dahon ng halaman para hindi makita yon magandang legs nila, magandang hubog ng puwet at puki nila. Then, doon sila nagbaba ng pantalon at panty. Then, umupo para umihi kasi kaya tumigas noon itong yagbuls ko at tumayo itong alagang sawa dahil gusto ko silang baksyuan habang umiihi. Wow! Ang ganda-ganda! Eh! <laughs> Mga pare koy, eh, kung naaalala nyo yun veteranong komedyante na si Rene Requiestas, eh, sampulan ko na lang kayo ng pamatay niyang linya. Chitae ganda lalaki. Eh. Oo, ang pangalan ng anak namin ni Aa, hindi lang pampamilya, pangkubeta pa. Eh. <laughs> Balik tayo sa ating seryosong pinag-uusapan na may halong kababuyan. Noong sumama ako sa ibang grupo, eh, tumayo itong alaga kong sawa at tumigas na rin itong yagbuls ko nung pinalabas ako ni Rysel dahil iihi daw siya. Wow! Ang ganda! Eh. <laughs> Gusto ko ngang lagyan ng butas yung pintuan dahil gusto kong baksyuan yung legs at puwet niya. Wow! Ang ganda! Eh. <laughs>